Good morning, Luan. Good morning, Lar. At nako, ito, masaya tayo dito dahil masaya dito yung pamilya Lanuza. Naku, tuloy-tuloy yung pagdating dito ng mga kamag-anak ni Dondon Lanuza. Si Dondon po ay 13 taong nakulong dyan sa Saudi. Kahapon, dumating na rin po siya dito sa bansa. At kahit paano, syempre, talagang yung kanyang pamilya ay masayang-masaya ngayon kasama natin si Dondon mismo. Dondon, good morning.
Magandang umaga po, ma'am.
At syempre, yung kanyang nanay, si Ma'am Letty, at si Daddy Edil. Yeah, good morning po sa inyo. Welcome po sa Unang Hirit. Ako, Dondon, kumusta? Yung kahapon, yung pagdating mo dito, ano yung pakiramdam mo talaga? Pakikwento mo nga sa amin kung ano yung naramdaman mo nung dumating ka.
Actually, yung actual na naramdaman ko, yung ano eh, yung mixed emotion tayo.
Oo.
Yung nandyan yung excitement natin na siyempre masaya ako sa bagong buhay, nakasama ko na yung malayang-malaya na. At ano, yung isang ano natin yung kinakabahan ako na dahil yung siguro dahil sa ano ko sa loob, mga ganong bagay. Pero makakaraos ako na magbabalik din to parang ano, yun lang po.
Kumusta yung tulog mo? Sabi mo, parang paputol-putol pa rin.
Opo, putol-putol kasi iba yung oras sa Saudi, ibang oras dito.
Hindi ka makapaniwala na.
Tapos yung may ano pa, parang may flashback pa <laughs> nung kahapon kaya medyo nahirapan pa na
So, hindi pa ano yung sleep mo kagabi, hindi pa mahimbing na mahimbing.
ay, hindi pa rin po gano'n. <laughs> Opo.
So, ano yung mga plano mo ngayon doon? At nakauwi ka na?
So ano, makasama lang po muna yung magulang ko, yun lang. Kasi saglit lang din sila dito sa ano, so sasamantalahin ko yung sama-sama namin dito and then tingnan ko kung ano pa yung magiging plano ko sa buhay na ano, susunod ko.
Meron bang gusto mga pasalamatan doon?
Unang-una kong ano, samantalin natin to, no, sa Saudi government po na talagang hindi nila ako tinuring na ibang lahi na ano, na talagang tinuring nila ako isang kapatid na ano, lahat ng tulong binigay nila sa akin. Pati sa jail management na tinuring ako na parang isang kapatid, isang anak na gano'n. Yung mga kapitan natin doon sa loob na talagang ano sila sa akin, na mabait sila sa akin. Then yung lalo na yung hari na hindi nagdalawang isip na tulungan ako. Si Prince Walid bin Talal na nagbigay din ng maganda, malaking halaga na para din sa akin. Yun lang po yung ano natin.
Okay. Doon. Si Mami at si Daddy, meron po kayong gusto sabihin. At nako, syempre nakasama ninyo na uli si Dondon, yung pangalawang anak. Anong gusto niyo sabihin, Mami? Sa mga nanonood sa atin, sa mga kababayan natin.
Sa lahat, unang-una sa Panginoon na sabi ko nga, it's a miracle yung paglaya niya. Marami siyang ginamit na tao, instrument para sa paglaya ni Dondon. So, una sa kanya, sa pangalawa sa inyong lahat na nandirito.
Hindi naman namin, I mean, yung mga kakilala at hindi namin kakilala, pero nandyan sila para suportahan kami financially, emotionally,
Spiritually.
and spiritually. Prayers, prayers talaga. Si Ma'am Loida Nicolas Lewis, marami pong salamat. Lalong-lalo rin po sa hari mo ng Saudi Arabia na hindi nag-atubiling tumulong sa amin. Sana lang din po makarating sa inyo yung pasasalamat ng buong pamilya ni Dondon. Maraming marami pong salamat talaga.
Daddy, pakiramdam po ninyo ngayon.
Eh, wala akong masabi eh. <laughs> Dahil parang hindi ko akalain din na mangyayari ito. Na, ano, yun ang, ano.
Okay, big hug.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Ay, nakakatuwa naman. Ano? Kasi ito pong nanay tatay ni Dondon babalik na po sa Amerika next week.
Yeah po.
So sabi nga ni Dondon, gusto niya na samantalahin niya yung pagkakataon na ito na magkasama-sama sila at yung pagkakataon eh para makababawi nga ika doon sa mga nawalang panahon sa kanilang pamilya dahil sa nangyari kay Dondon dyan po sa Saudi Arabia. Mula po rito sa Barangay 398, Sampaloc, Manila. Balik tayo sa studio.